Mga ka-explorers, ang kwentong ihahatid ko sa inyo ngayon ay kwento patungkol sa dalawang taong sinubok ng trahedya ang kanilang pagmamahalan, ngunit nanaig pa rin ang pagmamahalan nila sa isa't isa sa bandang huli. Mahiyaing klase ng lalaki itong si J P, na kung saan ay crush na crush siya nitong si Miles. Ngunit kahit na nagpaparamdam na dito kay J P itong si Miles, ay hindi pa rin ito masabi ang kanyang feelings para sa dalaga. Dahil kapag kaharap na nito itong si Miles, ay natatameme na itong si J P at hindi na magawa pang magsalita. Ngunit sa pamamagitan ng tulong ng kanilang mga kaibigan, sa paggawa ng mga ito ng paraan na masanay ang dalawang magkausap, kung kaya't nagkalapit ang dalawa at nagkaunawaan. Hanggang sa nasanay na itong si J P at Miles na magkasama. Hanggang sa humantong na nga sa kasalan dahil sa nabuntis agad ni J P itong si Miles ng maaga. Ngunit tatlong buwan lang ang lumipas matapos nilang ikasal, ay nalungkot ang ngayon ay mag-asawa sa kanilang nalaman. Nang bigla na lang isang araw, dinugo itong si Miles. At nang nasa ospital na ito, ay doon na lang nila napag-alaman na wala na palang heartbeat ang sanggol sa sinapupunan nito. Sa una ay hindi pa matanggap ng dalawa ang sinapit ng anak nila. Ngunit kalaunan ay ginawa na lang nilang tanggapin ang katotohanan. Ginawa namang sinubukan ng dalawa na muling makabuo, ngunit sadyang mailap sa kanila ang tadhana. Dahil sa nahirapan ng dalawang magkaroon ng panibagong sanggol. Sa apat na taong lumipas, ay panay ang panalangin ng mag-asawa na sana'y mabiyayaan sila ng anak. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumamo, ay wala pa rin talagang binibigay sa kanila ang Panginoon. Tinatagan na lang ni J P at Miles ang kanilang mga loob at umaasa na sa tamang panahon ay bibiyayaan din sila ng isang malusog na sanggol. Isang gabi nga, habang nag-i-scroll itong si Miles sa kanyang cellphone, ay mayroon itong nasilayang video ng isang sikat na manggagamot. At dahil sa madami ng nagpapatotoo na natulungan sila ng manggagamot na iyon na magkaanak, kung kaya't naengganyo itong si Miles na magpagamot din sa manggagamot na iyon. Bago nga matulog ang dalawa, ay agad niyang ginawang sabihin kay J P ang nalaman nito. Hindi naman agad naniwala kay Miles itong si J P.
Ngunit nang masilayan niya ang mga mata ng kanyang asawa sa pagsusumamo nitong magkaroon ng sariling anak, ay di na ito nagsalita at sumang-ayon na lang sa asawa nito. Makalipas nga ng dalawang araw, ay ginawang puntahan ng dalawa ang tahanan ng manggagamot. At doon ay nagmakaawa itong si Miles na tulungan niya silang dalawa na magkaroon ng sarili nilang anak. Iha, hindi basta-basta yang hinihiling mo. May karampatang kabayaran yan at tiyak na sisingilin kayo. Buo na ba ang mga loob nyo sa hiling nyong yan? Seryosong sambit ng manggagamot. Sa sinabi ng manggagamot ay nagtinginan itong si J P at Miles. At kasunod nun ay napatitig naman ang dalawa sa manggagamot at tumango ng kanilang mga ulo na nagpapahiwatig na handa silang dalawa sa kung anumang magiging kapalit ng gagawin nila. Sa sandaling yon ay hindi na nagtanong pa ang dalawa sa manggagamot dahil sa nahihiwagaan ng dalawa sa mga sinasabi nito. At hindi din naman ang mga ito naniniwala sa mga sinasabi ng matanda na meron iyong kapalit. Nangyari ngang isang buwan nang lumipas matapos gamutin ng manggagamot itong si Miles, ay nagsimula nga itong magsususuka at makaramdam ng panghihilo. At nang gawin nga ni Miles na i-check kung buntis nga ba siya, ay laking tuwa nito nang magpositibo ang resulta ng exam. Napatalon sa tuwa at saya itong si J P at Miles sa sandaling yon. Dahil sa wakas ay dumating na ang matagal na nilang hinahangad. Dumagdag pa sa saya ng dalawa nang ma-approve ang kontrata nitong si J P na makasakay ng cruise ship para doon ay magtrabaho. Nagalak ang mag-asawa sa mga biyayang dumadating sa kanilang buhay. At dahil sa nag-iingat na ang dalawa, kung kaya't minabuti na nitong si J P na pagpahingahin itong si Miles para malagay sa safety ang sanggol ng mga ito. Habang nasa barko itong si J P, ay ginawa naman ni Miles ang lahat para ingatan ang kanilang sanggol sa kanyang sinapupunan. Nanganak itong si Miles na wala si J P dahil sa hindi pa natatapos ang kontrata nito. Ginawa na lang nilang mag-video call para kahit papaano ay masilayan ni J P ang anak nito. Nangyari ngang matapos ng pitong buwan ay excited na umuwi itong si J P sa kanyang mag-ina. At sa pagdating nga nito ay agad na hinanap nito ang kanyang sanggol at kanyang hinagkan.
Masayang masaya itong si J P sa sandaling yon dahil sa wakas ay nagkasama na muli sila ng kanyang pamilya. Dahil sa namiss ng mabuti ni J P ang kanyang mag-ina. Kung kaya't ginawa niyang mag-celebrate muna ng unang taong birthday ng anak nito bago siya sasampa muli sa barko. Mabuti na lang at pinayagan siya ng kanilang kapitan. Sa mga araw na nandoon itong si J P sa kanyang pamilya, ay ginawa niyang sulitin ang mga araw na nandoon ito. At wala itong sinayang na panahon. Palagi itong nagkikwento sa kanyang asawang si Miles na huwag siyang malungkot pag siya ay mawala sa kanilang piling. At gagawin ni Miles na maging masaya kahit na wala na ito. Nahiwagaan itong si Miles sa mga sinasabi sa kanya ni J P. Kung kaya't ginawa niya itong pagalitan. Ano ba naman yung pinagsasasabi mo, J P? Walang mawawala at walang magbabago. Tandaan mo yan. Kaya mag-iingat ka palagi sa trabaho mo, ha? Mahal na mahal ka namin ng anak mo. Palagi mo yang tatandaan. Matapos ngang sabihin iyon ni Miles, ay napabuntong hininga ito. Matapos ng masasayang mga araw sa piling ng kanyang mag-ina, ay dumating na nga ang araw na babalik na itong si J P sa kanyang trabaho. Ngunit sa puntong yon, ay baon na ni J P ang masasayang alaala ng kanyang mag-ina. At masaya itong muling sumampa ng barko. Ginawa naman siyang ihatid ni Miles para doon ay huling magpaalam. Dalawang buwan pa ang lumipas matapos na makabalik itong si J P sa trabaho, habang naghuhugas ng mga baso at platong pinagkainan itong si Miles, ay di inaasahang mahulog nito ang platong kanyang hawak-hawak. Kasabay nun ang malakas na pagkabog ng dibdib nito. Kinabahan lang itong si Miles nang naisip niya itong si J P. Ginawa pa niyang mag-chat sa kanyang messenger para alamin ang kalagayan ng kanyang asawa. Ngunit dumagdag lang ang kaba nito nang hindi gumaganti sa kanyang message ang asawa nito. Ginawa na lang pakalmahin ni Miles ang kanyang sarili sa oras na yon at nanalangin na sana'y walang masamang nangyari sa asawa nito. Nangyari ngang ginawang subaybayan ni Miles ang balita sa telebisyon at doon ay sumaktong inere ang nangyaring paglubog ng barkong sinakyan nitong si J P. Parang himatayin itong si Miles sa kanyang nabalitaan at agad na bumuhos ang kanyang mga luha. Agad na nakipagsangguni itong si Miles sa kumpanya kung saan pumirma ng kontrata itong si J P.
Nagpaasa naman ang kumpanya na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mapahanap ang lahat ng lula ng barkong iyon na sa kasalukuyan ay patuloy pa rin nawawala. Hindi tumigil itong si Miles sa kakapanalangin na sana iligtas ang asawa nito. Kahit nga dalawang taon na ang lumipas matapos ng trahedyang yon. At kahit na nawala na ng pag-asa ang kumpanya ni J P na mahahanap pa nila ang mga katawan ng lula ng barko, ay hindi sumuko itong si Miles at patuloy pa rin sa kakabisita sa kumpanya ng asawa nito, na umaasang may maibigay ang mga ito sa kanyang magandang balita patungkol kay J P. Minsan nga ay wala nang masagot sa kanyang anak itong si Miles sa tuwing magtatanong ito patungkol sa kanyang ama, sa kung nasaan ito at kung bakit hindi pa rin ito umuwi sa kanila. Naluluha na lang itong si Miles sa tuwing magtatanong sa kanya ang anak nito. Dahil sa napansin ni Leia na kaibigan nitong si Miles, na apektado pa rin ang kaibigan nito sa pagkawala ni J P, kung kaya't gumawa ito ng paraan para aliwin itong si Miles at para ibaling ang kanyang atensyon sa ibang mga bagay, para mabilis itong makapag-move on sa kanyang masalimuot na pinagdaanan. Nangyari ngang ginawa niyang dalhin itong si Miles nang bumisita itong si Leia sa burol ng kanyang kamag-anak. Sumama naman itong si Miles sa kaibigan nito, kahit na wala pang kaalam-alam sa kanilang pupuntahan. Pagdating nila sa lugar ng burol, ay nakaramdam muli ng lungkot itong si Miles dahil sa naisip rin itong sana ay naranasan rin ni J P ang maiburol. Habang nakaupo, ay napatulo na lang ang luha nitong si Miles. Nang maya-maya, habang nakatitig itong si Miles sa palibot, ay bigla na lang niyang nasilayan ang mukha nitong si J P na napadaan. Agad niya iyong sinabi sa kaibigan nito na napansin niya itong si J P. Ngunit, hindi naman siya nito pinaniwalaan. Bagkos, ay sinabihan pa siya nitong guni-guni lang niya ang mga bagay na iyon. At kaya lang iyon nangyayari sa kanya ay dahil sa sobrang pagkamis nito kay J P. Ngunit sigurado itong si Miles sa kanyang nasilayan, kung kaya't ginawa niyang muling magmasid sa paligid. Hanggang sa nasilayan nito ang isang taong nakaupo sa labas na kawangis ni J P. Pinigilan pa siyang lumapit nitong si Leia, ngunit nagpumilit itong si Miles na alamin ang misteryo sa nasilayan nito. At ginawa nga ni Miles na lapitan at tingnan ang mukha ng lalaking yon. At nang kanya na ngang masilayan yung taong yon, ay nabitawan ni Miles ang daladala nitong bag.
At napahawak ito sa kanyang mukha sabay ang paghagulgol nito ng iyak. Sa punto pa lang yon, ay ang taong kanyang guni-guni lang ay ang kanya palang matagal nang nawawalang asawang si J P at agad niya itong niyakap. Sa sandaling yon ay hindi pa siya buong nakikilala ni J P dahil na rin siguro sa mga pinagdaanan nito. Nangyari ngang agad na dinala ni Miles itong si J P sa bahay pagamutan at ginawa niyang tutukan ang paggamot sa asawa nito. Nangyari ngang muling nabawi ni J P ang lakas nito at naging malinaw na muli sa kanya ang lahat ng kanyang mga ala-ala. At habang kinikwento niya sa kanyang asawa ang mga pinagdaanan nito, ay iyak ito ng iyak. Napag-alaman ni Miles na kaya pala lumubog ang barkong kanilang sinasakyan ay dahil sa nagawa ng mga piratang pasukin ang barkong kanilang sinasakyan at ginawa silang kunin ng mga ito para sa kidnap for ransom. At para walang bakas silang naiwan, ay ginawa ng mga piratang sunugin yung barko. Hindi naging madali ang karanasan ni J P at mga kasamahan nito sa kamay ng pirata. Dahil sa araw-araw na lumilipas, ay nanganganib ang buhay ng mga ito. Dahilan pa na ayaw bumayad ng kumpanya ni J P sa hinihingi sa kanila ng mga pirata. At nilihim lang iyon ng kumpanya ni J P sa kanilang mga pamilya. Dahil sa tagal naman na nila sa kamay ng mga pirata, at wala namang tumutubo sa kanila, kung kaya't ginawa na lang silang patayin ng mga ito at inihulog sa dagat. Maswerte lang itong si J P dahil ang balang tumama sa kanyang dibdib ay doon tumama sa medalyang palagi niyang suot-suot. Nangyari ngang nagpalutang-lutang itong si J P ng ilang araw sa dagat hanggang sa himalang may napadaang isang mangingisda at ginawa ng mga itong sagipin itong si J P. Ilang buwan ring bumawi ng lakas itong si J P at dahil sa nababad ang kanyang katawan sa lamig, kung kaya't natagalan siyang nakapaglakad. At nang nagawa na nga nitong makapaglakad, ay agad itong humanap ng paraan na makabalik sa kanyang pamilya. Kahit na hindi iyon naging madali sa kanya, ay hindi ito sumuko. At dahil sa hindi pagsuko nito, ay nagawa nga nitong makauwi sa kanyang bayan. Nangyari ngang hindi na bumalik pa sa kanyang trabaho itong si J P At ginawa ni Miles at J P na pagbayarin ang kumpanya nito sa pagsisinungaling nila sa mga pamilya ng mga nawala. Naging matagumpay ang kanilang kaso laban sa kumpanya, kung kaya't bumayad ito ng danyos sa lahat ng mga trabahante nilang lulan ng barkong iyon. At sa kasalukuyan ay masaya naman ang mag-asawang si Miles at J P na magkasama, kasama ang anak nila, at inaalagaang palaguin ang kanilang sinimulang negosyo. Mga ka-explorers, ang taong tunay na nagmamahal ay hindi nakakalimot kahit na ilang taon o buwan man ang dumaan.